Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat din sa mga nagbibigay ng paagang pa-birthday sa akin. Uh, taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aantay, sa mga nag-likes, uh, nag-share sa ating mga video. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard ng buong Pilipinas, sa mga baker. Uh, maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Rinig nila agad ang mga pag-angil ng mga aswang na abwak nang tamaan ang mga ito ng tatlong mga binatilyo. Naglabasan ang mga abwak galing doon sa ilalim ng lupa at nangingisay ang mga ito ng ilang mga segundo bago tuluyan na namatay ang mga ito. Ganon din ang ginawa nila ni Nonoy, Bala at Major Saludaga. Agad na hinugot nila ang mga abwak galing sa kanilang pinagtataguang ilalim ng lupa na nagtatangkang abutin sana ang kanilang mga paa. Itinarak ng mga ito ang kanilang mga matatalas na mga kuko sa likod ng mga aswang at hinugot palabas sa lupa. May ilan pa nga sa mga ito na nahawakan nila ang mga kamay at ulo at hinila palabas. Ang mga aswang naman na nanatiling nag-anyong mga uwak, agad na sinubukan ng mga ito na dagitin ang grupo nila ni Nonoy. Ang ilan pa nga sa mga ito, walang pakialam na bumulusok agad ng lipad at sinubukan na pagtutukain ang mga binatilyong sundalo. Mayroon kasing mga lason ang kagat ng mga uwak na ito dahil sa kanilang pagiging mga aswang. Ngunit nakaabang na itong si Kimba at Gado na nakapuntirya na ang kanilang mga bitbit na mga armas at pinagbabaril ang mga ito. Sina Major Monty naman, Major Saludaga at Nonoy, buong bangis na inabot ang mga aswang ng mga pagkalmot at mga pag-atake. Nagpalundag-lundag ang tatlong mga aswang nagabunan habang inabot ng mga pagkatay ang bawat masipat na mga abwak na aswang.
Nagpakawala ng mga pag-angil ang mga ito habang umaatake, simbolo ng kanilang katapangan at pagiging gabunan. Makalipas pa ang ilang mga minutong bakbakan, nagkalat na ang mga bangkay doon sa kanilang kinaroroonan. May mga bangkay na warat-warat ang katawan at butas-butas dahil sa tindi ng mga pinsalang natamo ng mga ito. Ngunit biglang nakakaramdam ng pamamanhid sa kanilang mga katawan ang lahat ng mga kasamahan nitong si Nonoy, pati pa ang binatilyong aswang. Agad nilang napagtanto na may tumamang mga usal sa kanila. Hindi lamang basta-basta na mga usal, batid nilang malalakas na mga pamakong usal ang tumama sa kanila. Kaya agad na dumapa sa lupa itong si Major Monte at hinampas nito ang lupa ng makailang bisis sabay din ng paglatag ng mga orasyon pambasag. Nagawa naman ng mga ito na mawasak ang mga usal na tumama sa kanila na mga pamako. Ngunit biglang sumulpot na doon ang limang pinakamalakas na mga abwak kasama ang pinuno ng mga ito. Wika nitong si Major Monte. Nandirito na ang isa sa mga pinuno ng mga satanismo. Nonoy, ikaw na ang bahala sa isang iyan. Kami naman ang bahala sa limang ito. Agad na inaabisuhan itong si Major Monte ang kasamahan na si Major Saludaga na kailangang atakihin na nila ang mga aswang na abwak. Batid nilang mas malakas ang mga ito kumpara doon sa mga ordinaryong abwak lamang. Ngunit wala pang ideya ang mga ito kung ano ang kakayahan pa ng mga matatandang abwak maliban sa kalakasan ng mga ito pagdating sa mga aspitong usal. Agad naman na nagpakawala ng mga pagbaril sina Kimba at Gado doon sa limang mga abwak na sa mga pagkakataon na iyon, napakabilis ng papaatake sa kanila. Ngunit sa sunod-sunod na mga pagbaril na ginawa ng dalawa na sina Gado at Kimba, wala man lamang tumama kahit na isang bala doon sa mga aswang, o maaring may mga tumama nga, ngunit hindi iniinda ng mga ito ang mga pagtama ng bala doon sa katawan ng mga aswang. At maaring hindi din tumalab ang kanilang mga pabaon na usal doon sa kanilang mga bala. Kaya napasigaw na itong si Gado. Wika nito kay Kimba. Kimba, mukhang walang pakinabang ang ating mga baril laban sa mga ito. Kakaiba ang kanilang kalakasan kumpara doon sa mga naunang abwak na umatake sa atin. Kailangan natin na labanan ang mga ito sa ibang pamamaraan.
Sagot naman agad nitong si Kimba. Tama ka, Kiram. Mukhang mas malalakas ang mga puder ng mga aswang na ito. Gado, alalayan mo ako sa isang ito. Napakalakas ng loob ng isang ito na umaatake sa ating tatlo. Nasipat kasi nitong si Kimba ang isang abwak na nagpalit agad ng anyo sa pagiging malaking uwak at pagkatapos bumulusok ito ng lipad papunta sa kanila at agad din na nagpalit ng anyo sa pagiging aswang. Nagpakawala pa ito ng malakas na pag-angil doon sa kanilang harapan na parang ipinapakita ang kanilang kalakasan. Agad na nag-uusal itong si Kimba habang tumakbo na din ito papasalubong doon sa nilalang. Binago na ngayon itong si Kimba ang kanyang armas sa ikalawang anyo at malapitan na nilabanan ang aswang na abwak. Agad naman na sumunod sa pagtakbo itong si Gado na nag-uusal na din ng mga orasyon, samantalang itong si Kiram umiba ito ng direksyon, papunta ito ngayon doon sa isa pang abwak. Nang makahanap ng magandang pagkakataon itong si Gado, agad na tinapakan niya ang anino ng aswang na abwak na biglang napatigil sa pagkilos. Napadilat ang mga mata ng aswang nang maramdaman na namamanhid ng sobra ang kanyang buong katawan. Wika naman nitong si Gado doon sa kalabang aswang. Masyado kang pabaya. Ngayon, katapusan mo na, demonyo. Huwag mo kaming maliitin dahil hindi mo pabatid kung ano ang kaya naming gawin. Agad naman na itinutok nitong si Kimba ang kanyang baril at ipinutok ito sa dibdib ng kalabang aswang na nagiging dahilan para sumambulat ang katawan ng aswang at bumagsak agad ito doon sa lupa na butas-butas ang buong katawan. Itong si Kiram naman agad na dinaluhong na ang isang aswang at nakipaglaban agad ito habang nagpalipat-lipat ang mga ito doon sa mga sanga ng puno ng kahoy. Sina Major Monte naman at Major Salordaga ang humarap doon sa dalawa pang mga aswang na abwak. Matapos naman na mapatay nila ni Gado at Kimba ang isang aswang, inaatake na din agad ng mga ito ang isang natitirang abwak. Samantalang itong si Nonoy, dahan-dahan na itong naglalakad at nakikiramdam. Nakita niya ang isang matanda na mayroong mahabang balbas at buhok na kulay puti. Batid niyang iyon na ang pinuno ng mga aswang na abwak na kabilang sa sampung namumuno sa grupong satanismo. Nakatayo lamang ito at mariin na napatitig ito kay Nonoy. Ilang sandali pa, tulad nitong si Nonoy, naglalakad na din ito ng dahan-dahan papalapit na din sa binatilyong aswang.
Paika-ika pa nga ito dahil na rin sa sobrang katandaan. Nang ilang metro na lamang ang lapit ng mga ito sa bawat isa, tumigil na sa paglalakad itong si Nonoy at ganon din ang matandang abwak. Nakangisi pa nga ito ngayon sa kanya at wika ng matanda. Hehehehe. Kakaiba naman ang kalakasan ng grupo ninyo. Sa loob lamang ng ilang mga minuto, napatay na ninyo ang lahat ng aking mga alagad. Nakakabilib. <laughs> Ngunit inaasahan ko na ang mga bagay na iyan. Hindi kayo makakapasok ng ganon kadali sa islang ito kung hindi kayo nagtatangan ng kakaibang kalakasan. Ako ang naatasan na humarang sa grupo ninyo. Kaya gawin ko ngayon ang lahat para hindi kayo makarating doon sa tuktok ng bundok ng sayong. Buhay ko man ang kapalit. Ngunit kung mamatay man ako, titiyakin kong mayroon akong isasama sa inyo. <laughs> Sagot naman nitong si Nonoy na nagpapakawala ng mga mahihinang pag-angil. Nangangarap ka ng gising matanda. Dahil sa akin pa lamang, hindi ka na makakalusot at mabubuhay pa. Sa sinasabing iyon nitong si Nonoy, napatigil sa pagngisi ang kalaban na aswang at tumalim ang mga pagtitig nito doon sa sundalong binatilyo. Muling wika nito doon kay Nonoy. Maaaring malakas nga ang loob mo dahil isa kang gabunan. Ang isa sa mga malalakas ang angkan pagdating sa mga pagkikipaglaban. Ngunit hindi sa dugo ang pinanggagalingan ng kalakasan, bata, kundi sa kakayahan at karanasan. Pagkatapos ng pagkawikang iyon ng matandang pinuno ng mga abwak, biglang nabiyak na lamang ang lupa na kinatatayuan nito at agad napapunta kay Nonoy ang pagkabiyak ng lupa, kasabay naman ang paglalaho ng abwak na matanda. At pagkatapos sa isang iglap, biglang lumabas na lamang ito doon sa nabiyak na lupa na nandoon na sa harapan nitong si Nonoy at agad na inabot ang mga paa ng binatilyong sundalo. Sa bilis ng ginawa ng matandang abwak, huli na nang mapansin ito ni Nonoy. Napakabilis kasi at wala pang isang segundo, biglang nandoon na ito sa kanyang harapan na parang mas mabilis pa sa kanyang kakayahan sa mga dimensyon. At pagkatapos, naramdaman na lamang nitong si Nonoy na may tumamang malakas na bagay sa kanyang tiyan.
Hindi man lamang niya nakita ang ginawang pag-ataking iyon ng matandang abwak. Tumalsik itong si Nonoy at tumama ang kanyang katawan doon sa puno ng kahoy. At bago pa siya makahuma, biglang nandoon na naman sa kanyang harapan ang matandang kalabang abwak at agad na nagpakawala ito muli ng mga pag-atake. Muling tinamaan itong si Nonoy na nagiging dahilan para mapapaluhod ito, at habang nakaluhod itong si Nonoy, napapaatras ito habang nakaluhod dahil sa lakas ng pag-atake ng matanda. Sa pagkatamang iyon, biglang nagising ang pagiging mangangatay nitong si Nonoy. Biglang nag-iinit ang kanyang buong katawan. Nasaktan man itong si Nonoy, ngunit mas nanaig ngayon ang kanyang kagustuhan na mapatay ang kalabang aswang. Wika pa ng matandang aswang kay Nonoy. <laughs> Naalala mo pa ba ang sinasabi mo kanina sa akin, bata? <laughs> Hindi ako makakalusot sa'yo sa papanong paraan. Nagsisisi ka na ba sa mga pinagsasabi mo? Sagot naman itong si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon, may mga tumutulong dugo na galing sa kanyang bibig. Masaya ka na sa mga ganun lamang na pagkatama. Naawa naman ako sa iyo, matandang abwak. Masaya ka na sa ganun lamang na pagkatama sa akin. Ganon ba kababaw ang iyong kaligayahan? Hm. Sa sumunod mong pag-atake, wawakasan ko na ang buhay mo. Talaga nga ba? <laughs> Tingnan na naman natin ang mga pinagsasabi mo. Sablay ka na sa mga sinasabi mo kanina, humirit ka pa ngayon. Pagkatapos, muling kumilos na ang matandang abwak ng ubod ng bilis na sa loob lamang ng isang segundo, biglang nandoon na ito sa harapan nitong si Nonoy at agad na muling nagpakawala ito ng pag-atake. Muling tinamaan itong si Nonoy, ngunit sa mga pagkakataon na ito, kahit na nasaktan at tinamaan itong si Nonoy ng pag-atake ng kalabang abwak, nahawakan naman ito agad ng napakahigpit ang kamay ng matandang kalaban na ikinagulat nito ng sobra. At bago pa ito makahuma, biglang umigkas na ang kamay nitong si Nonoy na tumama din doon sa dibdib ng aswang ng ubod ng bilis. At sa isang iglap, hawak na ngayon nitong si Nonoy ang puso ng matanda na nagiging dahilan para mapadilat na lamang ang mga mata nito at hindi na makapagsalita. Wika nitong si Nonoy. <laughs> Tulad ng aking sinasabi, sa sumunod mong pag-atake, magiging katapusan mo na.
Magpunta ka na doon sa impyerno, matanda. Hindi kailangan na sabayan ko ang bilis mo. Ang kailangan ko lamang hanapin ang kahinaan mo. Ilang sandali pa, natumba na ang matandang abwak doon sa lupa at tuluyan na itong binawian ng buhay. Ilang sandali, tuluyan nang napatay na din nila ang lahat ng mga aswang na abwak na umaatake sa kanila. Doon naman sa kinaroroonan ng kanilang mga bangka, doon sa mga bakawan, habang nagbabantay doon itong si Gabriel, agad na nakakaramdam ito ng kakaibang mga presensya doon sa paligid ng mga bakawan. Sa bandang kinaroroonan nitong si Gabriel, maraming mga tangkay ng kahoy ang nakaharang. Kaya sigurado itong si Gabriel na hindi ito madaling masipat ng sinuman. Sumilip lamang itong si Gabriel doon sa labas at may nasipat siyang gumagalaw na bagay doon sa gilid ng ilog. Nakakaramdam ng panganib agad itong si Gabriel. Hindi maaring may mga makakaalam sa kinaroroonan ng kanilang mga bangka. Kailangan na matapos muna ang misyon nila ni Botyok doon sa bundok ng Sayong bago mayroong makakapansin sa kanila. Bahala na kung may mga nakakaalam sa kinaroroonan ng kanilang bangka basta matapos lamang ang kanilang misyon. Ilang minutong sinipat-sipat ito ni Gabriel at ilang sandali lamang nasipat niya ang limang mga nilalang na gumagapang doon sa gilid ng ilog. Kaya agad nang naalarma itong si Gabriel dahil papunta sa kanilang mga bangkang kinaroroonan ang mga nilalang na ito. Agad na itinawag ito ni Gabriel doon kay Botyok para alamin ang desisyon at inaabisuhan itong si Gabriel nitong si Botyok na tapusin agad ang mga nakikitang nilalang bago pa may dumating na iba pang mga nilalang doon sa kanilang kinaroroonan ng mga bangka. Samantalang doon naman sa kinaroroonan nila ni Nonoy, wika agad ng binatilyong aswang doon sa kanyang mga kasamahan. Kailangan na natin na makaalis agad sa ating kinaroroonang lugar. Sigurado akong may mga darating pa na mga kalaban. Iwasan muna natin ang mga ito. Kailangan natin na makarating agad doon sa mga batuhan na pinag-usapan namin ni Botyok. Pagkatapos agad ng umiba ng daanan ang mga ito, agad nilang tinusok ang kabundukan para dumiretso na doon sa napag-usapan ng kanyang matalik na kaibigan. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mas lalong hinigpitan nila ang kanilang pagmanman at napakaingat na ang kanilang mga galawan.
Doon naman sa kinaroroonan nila ni Botyok, naramdaman na nila ang pagdating ng pinuno ng mga dyablo. Nagkakaroon kasi ng kakaibang presensya doon sa paligid ng kinaroroonan nila ni Botyok at nababali na din ang ilan doon sa mga puno ng kahoy sa unahan at nauka ang lupa. Kakaiba na din ang ihip ng hangin doon sa paligid. Ang mga nauukang lupa, nagpapatuloy ang pagkauka ng mga ito hanggang doon sa kanilang kinatatayuan. Napatay na nila ni Botyok ang sampung mga tagakitil ng mga dyablo at kasalukuyan ng pinapatay naman nila ni Padre Zacarias ang mga nilalang ng mga angkar na patuloy na umatake pa rin sa kanila. Agad na wika nitong si Botyok doon kay Lolo Baston. Lolo Baston, maaring nandrito na ang isa sa mga pinuno ng grupong satanismo. Ang pinuno ng mga dyablong ito. Kinutuban agad ng masama ang mga ito doon sa mga nabiyak na lupa. May usok kasing lumabas galing doon. Nang tuluyan naman na mapatay nila ni Padre Zacarias ang lahat ng mga angkar, agad na tumakbo ang mga ito at lumapit doon sa kinaroroonan nila ni Botyok para tuluyang magsama-sama na ang mga ito. Halos pabulong na kung mag-uusap ang mga ito at mariin nilang minatyagan ang mga nabibiyak na lupa doon sa paligid. Wika din nitong si Botyok kay Padre Zacarias. Padre Zacarias, may mga nilalang ang mga umaligid doon sa ating mga bangka doon sa Bakawan. Mas nakakabuting pabalikin natin sina Tatay Arman at Tatay Titing doon sa mga bakawan. Delikado kapag mas marami pa ang makakaalam sa ating mga pinagtataguan ng ating mga bangka. Mas mabuting may kasama doon si Gabriel na magbabantay doon sa ating mga bangka. Sinang-ayon na naman agad ang mga ito ng padre na pagtanto nitong kinakailangan na mabantayan ng mga ito ang kanilang mga bangka at kailangan din itong si Gabriel ng makakasama. Baka mapunta pa doon ang karamihan sa mga nilalang na mga angkar at mahirapan pa itong si Gabriel at baka din tuluyang makuha ng mga nilalang ang kanilang sinasakyang bangka. Agad nang kinausap ni Padre Zacarias sina Tatay Arman at Tatay Titing tungkol sa mungkahi nitong si Botyok. Wika namang muli nitong si Botyok na nakikiramdam pa rin doon sa mga nabiyak ng lupa. Tatay Titing, umalis na kayo ngayon din. Kami na ang bahala sa mga kalaban dito sa paligid.
Agad naman na tumalima ang dalawang matandang albularyo, kasama pa rin ang pamangkin nitong si Tatay Arman. Samantalang patuloy na nakikiramdam ang grupo nila ni Botyok doon sa paligid ng kanilang kinaroroonan. Wala pa silang nasisipat na mga kalabang nilalang, ngunit ramdam nila ang malakas na presensya ng mga ito. Doon naman sa kinaroroonan ni Gabriel, tuluyan nang lumabas doon sa isang bangka ang binatilyo. Bitbit nito ngayon ang kanyang dalawang mga punyal na hinahawakan niya sa magkabilang kamay. Maingat na sumampa ito doon sa gilid ng ilog at maingat na naglalakad habang nagtatago sa likod ng mga puno ng bakawan. Kakaiba ang hitsura ng mga nilalang na nakikita niya. Parang mga tiktik na aswang ang mga ito. Ngunit mas malaki lamang ang kanilang mga ulo at mas mahaba ang kanilang mga biyas. Pagapang din kung lumalakad ang mga ito. Maingat at lihim na sinalubong ang mga ito ni Gabriel. Nasipat niyang tumigil na ang mga ito sa kanilang pag-usad at sumisinghot-singhot ang mga ito doon sa buong paligid na parang may naamoy ang mga ito. Tinitiyak muna nitong si Gabriel kung wala bang ibang pang mga kasamahan ang mga nilalang na ito doon sa paligid. At makalipas ang ilang mga sandali nang mapagtanto nitong si Gabriel na tanging ang limang mga nilalang lamang ang nandoon, agad nang kumuha ng bilo itong si Gabriel at inaatake niya ng ubod ng bilis ang mga ito. Bumagsak agad ang dalawa sa mga ito nang matamaan niya ang mga nilalang na ito doon sa kanilang mga liig. Nagawa din ng binatilyo na maitarak ang kanyang hawak na dalawang mga punyal sa ulo at liig ng mga kalabang nilalang. Lumalaban naman ang mga ito, ngunit agad na napatay pa rin ang mga ito ng binatilyo. Makalipas lamang ang ilang sandaling bakbakan, napatay na niya ang lahat ng mga ito. Agad niyang hinila ang mga bangkay ng mga ito. Delikado kapag naamoy pa ito ng ibang mga nilalang doon sa paligid. May kinuha siyang langis at ibinuhos niya ang lamang langis doon sa mga bangkay ng mga nilalang para tuluyang mawala ang amoy ng mga ito. Tinabunan din niya ng mga tangkay ng kahoy ang mga bangkay at pagkatapos agad niyang sinunog na ang lahat ng mga ito. Matapos na gawin iyon, nagmanman muna itong si Gabriel doon sa paligid ng bakawan bago ito tuluyan na bumalik doon sa mga bangka. Samantalang doon sa kinaroroonan nila ni Botyok, wika nitong si Lolo Baston.
Hmm. Naaamoy ko na ang kanilang mga baho, Dudong Botyok. At mukhang may mga paparating pang ibang mga nilalang galing sa itaas ng bundok. Kakaiba ang mga diablong ito. Kailangan natin na maglapit-lapit at huwag lumayo ng masyado sa bawat isa. Mas matindi pa ang mga ito kumpara sa mga abwak. Kaya tayong dalhin agad sa ilalim ng lupa at agaran na mapatay. Ilang sandali lamang nakakarinig na ang mga ito ng muling pagkabali ng mga sanga ng puno ng kahoy at muling nakakarinig ang mga ito ng malalakas na mga langitngit galing doon sa unahan.